Muna ba?
Ready ka na?
Sige! 3,
2, 1, go!
Oh, ang dali lang, oh! Wala ka pagod-pagod para ako sumasayaw. Oh! Ang dali lang! Oh!
Kuya Jepoy!
Dito ka na pala, Eman.
Hi, Kuya Jepoy.
Mahal, siya nga pala, pinsan ko, bumisita.
Ayun yung anak ng Tita Rose mo, di ba? Si Eman.
Hi, Eman! Hello! Sino girlfriend mo? Wala. Alam mo, type kita. Pansinin mo ako. Bakit ba? Di mo ko pinapansin eh. Sige, ganito na lang. Maglaro na lang tayo. Ah, bahay-bahayan ako nanay ko, tatay. Ayoko. Princess tsaka prince. Ako princess, ikaw prince. Ayoko. Eh ano? Barbie! Ha?
Mahal, alam mo ba? Yung pamangkin mo, feeling ko may crush dun sa pinsan ko.
Ha? Sino? Si Saysay?
Mm-mm. Tingnan mo, naglalaro sa doon. Tingnan mo. Hindi mo alas sige.
Brilyante ng apoy! Sunugin mo si Saysay! Brilyante ng utot! Ano sasabihin ko? Ano ba yan, Saysay? Paulit-ulit tayo? Hindi ko kasi maalala eh. Kiss mo muna ako para maalala ko. Di kita type.
Ano ba yan, Saysay? Akala ko ba si Sayon yung crush mo?
Kaya nga.
Bakit ngayon iba na?
Nag-iba na yung crush ko.
Sino?
Siya!
Ha? Akala ko ba si Sayon jojowain mo?
Kaya nga.
Yun yung type ko.
Ha?
Sino pa ba si Sayon?
Hala siya.
<laughs> Karibal mo pala sa Sayon eh!
Ay, ikaw, karibal mo.
Ba't to? Ano to? Punching bag? Ay! Si Kulot ba to? Hoy! Kulot! Anong ginagawa mo para kang eng-eng dyan?
Challenge to, kuya!
Anong challenge yan? Eng-eng challenge?
Basta ano kuya, basta ano kuya challenge.
Challenge? Alam mo, Kulot, tiglan mo yan. Mukha kang eng-eng.
Okay lang mag eng-eng, kuya. Para sa 1K! Kasi parang ang adik. Shane, ang galing ko na! Okay na ba?
Ha? Di ba dapat yung lalaki yung magbibigay ng flowers sa babae? Kaya sa akin mo ito bigay. Siyempre, mas maganda ako sa'yo. Hmm? Ginawa. Hi! <laughs> Oh, sino yun ang taray?
Niloko niya lang ako. Sabi niya, ibibigay sa akin yung 1K niya. Hindi!
Asa si Tito Jepoy? Andun, sa labas. Ah, si Tita Pat naman nasaan? Ato, sa banyo, tumatae. Ah, bakit ba? Kukunin ko siya ng scooter eh. Magpaalam ka. Oo, kay Tito Jepoy. Kailan? Kaninang umaga. Ah, okay, sabi mo eh. Asa ba yung scooter? Andun. Okay, kukunin ko muna. Okay.
Ay. Hoy, hoy! Shane! Teka, teka ha? Sino may sabing pwede mong gamitin yan?
Ikaw po.
Anong ako? Nagpaalam ka ba sa akin?
Opo, kanina.
Hoy! Kailan ba't di ko alam?
Kanina pong tulog ka.
Tulog ako?
Tita! Tito!
Ah.
Tita, pwede mo bang hiramin yung scooter niyo?
Ah.
Yay!
Ah, ganun pala. Di ko naman alam yun eh. Siya nga pala, Shane, maiba tayo. Gusto mo ba ng bagong cellphone?
Apa!
Anong cellphone ang gusto mo?
iPhone po!
Ah, iPhone, sayang. Meron pa naman akong ano dito, oh. Samsung, bagong cellphone.
Gusto ko po yan!
Kaso nga lang, di, iPhone ang gusto mo, di ba? Sabi mo?
Hindi po, gusto ko rin po yan.
Hindi, iPhone ang gusto mo, Samsung to eh.
Hindi po, iPhone tsaka, ano, Samsung. Gusto ko rin po.
Gusto mo rin ng Samsung?
Apa!
Gusto mo sa'yo na lang to.
Apa!
Bagong-bago, oh, tingnan mo, oh. Gusto mo?
Apa!
O sige, ganito, no? May challenge ako sa'yo.
Ano po yun?
Kapag nagawa mo to, sa'yo na lang tong cellphone. Pag nagawa mo yung challenge ko sa'yo, ano, game ka?
Naloko mo na naman po yata ako, tito eh.
Totoo nga! Simple lang naman gagawin ko. Pupunta ako dun, oh, tapos ihagis ko sa'yo yung cellphone. Kapag nasalo mo, sa'yo na!
Ah, sige po!
Sure ka? Kaya mo saluhin?
Apa!
O sige ah, wait lang. Layo lang ako. Ah! Dito ako, sapuin mo ah!
Tito, baka di ko masapuin ang layo!
O ito, sapuin mo ah! 1, 2.
Tito, nasa buka!
Hala, nasalo nga! <laughs>
Tito, bakit ganito ayaw maan?
<laughs> Talagang di mag-on yan! Eh, sira yung cellphone yan eh!
<laughs> Eh, tito naman eh. Sabi mo sa akin na lang to.
Oo nga! Sa'yo yung cellphone na yan. Kasi nasa mo. Pero ipagawa mo, maghanap ka na ng repair shop doon. Di ko lang alam kung mga magkano ka pa pinagawa mo yan. Oo, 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 oo.
Ka dyan, tito.
Grabe ka! Oy, tsaka! Scooter ko yan! Ay! Scooter ko yan!